Ayan, no? So basa na, no? After nyan, ilagay na natin yung seedlings, no, sa ibabaw. Tapos pag nalagay na natin yung seedlings dito sa ibabaw, saka natin tabunan ulit, no? Alright.
A few moments later.
So ayan mga ka-rails, bumibili tayo ng loam soil, no? So magtatanong muna tayo kung magkano yung loam soil nila, no? So loam soil, no? Good for ornamental plants, home garden, vegetables and fruits. So pwede to, no? Ayan. Kuya, magkano yung ano? Ito. Ha? 80? Pabili po ng isa. Ayan. So 80, no? Bibili tayo ng isa, oh. Loam soil, magkano? Alright. So, ayan, no, marami din silang tinda ng mga power plant. Ano tawag nito? Mga pots, no? Flower pots. Alright, no? Ayan, marami din silang tinda ng mga flower pots. Alright, no? Ayan, no? May mga bato-bato din sila, no? Oh, maganda rin to sa garden. No? May mga ganyan bato. Alright. Oh, dami nilang tinda dito, no? Yan. So, tayo, yan lang bibili natin para makapag-umpisa tayo makapagpunla, no, ng gulay. Alright, no? So ayan, dami nilang tinda. So, yan, no? Dami nilang display dito, no? Ayan, mga bato-bato. May mga bulaklak, halaman, no?
One eternity later.
Marami yung mga halaman nila, oh. Yan. No? Alright. Karga natin sa ating Mercedes-Benz, no? Yan na. Let's go na, no? Ito yung Mercedes-Benz, lagi natin kasama saan man tayo pumunta. Alright. So ayan, nakabili na tayo ng loam soil. So uwi na tayo at umpisa na natin yung maglagay ng mga seedlings, no? Alright.
A few moments later.
Naglagay na tayo ng loam soil dito, no, sa karton na to. Dito natin ilalagay yung mga binhi natin, no. Dito natin ilalagay yung mga binhi. Ay, no? Ayan. So, ayan. Hindi muna natin pinuno, no. Pupunuin natin dito. Unang gagawin natin, ganyan muna karami, no. Ganyan muna karami ilagay natin. Ayan. Ayan lang natin, no. Ayan. So, ganyan muna karami. Then after, babasahin natin ng tubig, no. Basahin natin ng tubig yan. So, basahin natin ng konting tubig, no. Yan, yung ibabaw. Yan. Para basahin lang natin. Yan, ha. Yan. Then after, mabasa na natin, no. Mabasa na natin yung buong ano. Yan, no. So, basa na, no. After nyan, ilagay na natin yung seedlings, no, sa ibabaw. Tapos, pag nalagay na natin yung seedlings dito sa ibabaw, saka natin tabunan ulit, no. Alright, so let's go. So, yan yung okra, no. Yan. Sa worth 65 pesos. Yan lang, yan lang, no? Ilang piraso lang yan, no? 65 pesos. Alright. So, sa talong naman, no? Sa talong, ito lang din, no? Ganyan lang daw karami. Wala pa, ano? Basta ganyan lang karami. Yan, sa talong na yan, no? Alright. Tapos yung sa pechay naman, no? Sa pechay, ganyan naman karami. Marami, no? Marami yung sa pechay. Alright, so let's start na. Maglagay na tayo, no? So ngayon, unahin ko yung talong kasi wala siyang plastic, no? Na katulad nun. So unahin ko na yung talong. Yan. Lagay natin dito, no? Yan, no? Yan. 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 So yan yung talong, no? Ay. So itong hilira na to, puro talong yan, no? Talong. So lagay natin yan dyan. Yan, alright, no? So yung hilira na yan, talong. So susunod natin dito, adjust natin konti, no? Yan. Sunod natin yung okra. Yan, no? Okra. So lagay natin yung okra dito. Yan, no? Malalaki naman yung buto ng okra, eh. So lagay natin yung okra, no? Yan.
Ito, yung pechay, siguro kalahati o konti lang muna siguro, no? Kasi hindi ko pa alam kung paano yung ano ng pechay, no? So, siguro konti lang muna, no? So, try lang natin to. Yan, no? Budbud lang natin dyan, no? Yan, pechay. Mas marami kasi kaya medyo nilakihan ko eh. Yan. Yan na muna, no? Yan, dyan na muna yan. Tapos ilagay natin yung label dito para alam natin pag tumubo na ayan yung pechay, no? Okay. So, lagyan natin ng boundary. Yan. Lagyan natin ng boundary na ibig sabihin mula dyan yung yan dito. Para pag tumubo, di tayo manibago. Yan, no? So, yan. So, ngayon, meron na yan. Nakalagay na yan dyan. Lalagyan na natin ng loam soil. Alright. So, ayan, no? Tatabunan na natin ng loam soil yung mga seeds, no? Yan. Ito, akin lang tong ano, no? Akin lang to. Pamaraan ko to sa pagtanim, no? Oo. So, kung sino yung mga expert dyan or yung mga nakakaalam kung paano magtanim, please correct me if I'm wrong, then gagawin natin, no? Yung mga suggestion nyo. Yan, no? Pero ito yan sa akin, version ko to. Paano magbinhi, no? So, yan. Tatabunan na natin yung mga seeds. Yan. Yan, no? Okay. So, yan. Tabunan na natin, no? Pero dagdagan pa natin, no? Konti pa. Yan. Para matabunan talaga yung mga seeds. So, ayan. Yan, no? Okay. So, nalagyan na natin, no? Nandiyan na. Nakabaon na yung mga seeds. Ngayon, babasahin ulit natin sa ibabaw. So, ayan. Babasahin natin ng water, no? Wateran natin kasi nandiyan na yung mga seeds, eh. Yan. Yan, no? Okay. So, nabasa na natin, no? Pag nabasa na natin yan, ngayon ang gagawin natin, tatakpan natin, no? Tatakpan natin yan, no? Tatakpan natin. Alright? Alright, no? So, ayan, no? Natakpan na natin ng plastic, no? Yan. Tapos, bukas, no?
Open natin, no? Open natin yan bukas. Alright. Abangan na lang natin. So, ayan mga reels, no? Nakapagpunla na tayo. So, abangan natin mga after mga ilang araw, no? Check lang natin yan. Tapos tubig-tubigan na lang natin, no? Check natin kung tumubo na. Kung ano yung, alin yung unang tumubo, yun yung una nating itatanim. Alright. Thank you for watching.